Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Mainit ang araw, ngunit malamig ang pakiramdam ni Lucas habang nakaupo sa sulok ng kanilang opisina. Ang hangin mula sa lumang aircon ay hindi sapat upang pahupain ang bigat na dala niya sa dibdib. Sa kabila ng kanyang tahimik at masipag na pagkatao, gayon ay nakaramdam siya ng matinding kahinaan, isang bagay na labis niyang kinatatakutan. Kanina lamang ay tumawag ang ospital. Ang kanyang inang si Aling Rosa, na matagal nang may iniindang sakit sa baga, ay kailangang bigyan ng bagong klase ng gamot, mas mahal kaysa sa inaasahan. Kulang siya ng isandaang dolyar para mabili ito, at wala nang ibang mapagkukunan. Nakatitig siya sa screen ng kanyang laptop, ngunit wala siyang mabasang kahit anong linya. Sa isip niya ay paulit-ulit na lamang ang tanong, kanino ako hihingi ng tulong? Wala siyang ama. Ang mga kapatid ay may kanya-kanyang pamilya at problema. Mayroon siyang maliit na ipon, pero naubos na sa mga naunang gamutan. Gayon, kailangan niyang lumunok ng pride at humingi ng tulong, isang bagay na hindi niya pa kailanman ginawa. At doon, sa kabilang mesa, nakaupo si Camila. Si Camila ay kilala sa kanilang opisina bilang matalino, maganda, at malupit. Mabilis siyang ngumiti sa mga boss, ngunit sa mga tulad ni Lucas, halos hindi siya tumitingin. May mahilig siyang sabihin, walang silbi ang sipag kung wala kang dating. Masakit, ngunit totoo para sa marami. Huminga nang malalim si Lucas. Tumayo. Dahan-dahang lumapit sa mesa ni Camila. Camila, mahinang sabi niya. Pwede ba kitang makausap sandali? May hihingin sana akong tulong. Napatingin ito mula sa kanyang cellphone. Kumunot ang noo. Anong klaseng tulong? Nag-atubili si Lucas, ngunit wala na siyang ibang pagpipilian. Kailangan ko lang sana ng isandaang dolyar. May emergency sa bahay. Bibilhan ko ng gamot si Mama. Sa susunod na sahod, babayaran ko agad. Tumawa si Camila. Isang maikli, matalim na tawa na tila tumusok sa puso ni Lucas. Isandaang dolyar. Ulit niya, tumingala. Seryoso ka? Sa lahat ng tao dito, ako ang naisipan mong hingan ng pera. Tahimik si Lucas. Ramdam niya ang mga matang nakatingin sa kanila, sina Gerald, sina Monique, pati si Boss Rafael na dumaan lang pero napalingon. Lucas, patuloy ni Camila, ngayon ay mas malakas ang boses. Alam mo kung ano ang mas malungkot kaysa sa walang pera? Yung taong walang dignidad.
Isang daang dolyar? Para ka namamalimos. Ganyan ba talaga kababa ang tingin mo sa sarili mo? Gusto niyang lumubog sa sahig. Gusto niyang maglaho. Hindi siya sumagot. Hindi siya nagmakaawa. Tahimik siyang tumango, at dahan-dahang lumakad pabalik sa kanyang mesa, dala ang bigat ng bawat mata na nakasaksi sa eksenang iyon. Mula sa kanyang upuan, narinig pa niyang bulungan si Camila sa katabing kaibigan. Siguro dapat maghanap siya ng bagong trabaho, o ng sugar mommy. Kasi yung desperate na lalaki. Nakakadiri. Wala na siyang maramdaman kundi sakit at hiya. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, isang maliit na apoy ang nagsimulang sumiklab, hindi ng galit, kundi ng pagsisiguro. Sa gabing iyon, pag-uwi niya sa maliit nilang bahay, hinalikan niya ang noo ng kanyang ina at sinabing, "Ma, gagawan ko ng paraan. Pangako." Habang natutulog ang ina, binuksan niya ang lumang laptop na halos sira na ang keyboard. Sa screen, lumitaw ang prototype ng isang app, isang proyektong halos limot na niya, isang ideyang nabuo niya tatlong taon na ang nakaraan. Hindi ito perpekto, pero may potential. At habang tumitipa siya ng kode, nagkakape mula sa instant tatlo in negatibo isa, at pinipilit manatiling gising hanggang madaling araw, unti-unti niyang nilulunok ang lahat ng hiya at pait, hindi para patunayan kay Camila na mali siya, kundi para patunayan sa sarili niya na hindi siya kailanman walang kwenta. Hindi alam ng mundo kung sino si Lucas. Hindi siya mayaman, hindi siya sikat. Pero sa loob ng kanyang tahimik na buhay, nagsimula ang isang kwento na magbabago ng lahat, isang kwento ng paghihiganti na hindi kailangan ng sigaw, kundi ng tagumpay. Lumipas ang mga araw, at tila walang nagbago sa opisina. Pareho pa rin ang oras ng pasok, ang ingay ng printer, ang amoy ng lumang carpet, at ang pagbati ng mga receptionist. Pero para kay Lucas, lahat ay may ibang kulay na. Mas tahimik siya kaysa dati. Kung dati ay nakikipagbiruan pa siya tuwing umaga, ngayon ay halos hindi na lumilingon sa kahit kanino. Nandoon pa rin si Camila, siyempre masaya, palaging nakaayos at palaging may kasamang panibagong kwento ng mga date, mga mamahaling restaurant, at kung gaano nakaka-turn off ang mga lalaking wala sa level niya. Wala siyang binabanggit na pangalan, pero alam ni Lucas kung sino ang pinatatamaan. Hindi siya sumasagot. Hindi niya kailangan. Pagkatapos ng opisina, diretso si Lucas sa bahay. Hindi para magpahinga, kundi para magsimula pa lang talaga ng kanyang araw. Binuhay niyang muli ang lumang project, ang app na tinawag niyang Salinera, isang simpleng tool na tumutulong sa maliliit na negosyo para sa inventory at translation support ng produkto sa iba't ibang wika. Isa itong ideyang naisip niya noong nagtatrabaho pa siya sa maliit na warehouse bilang encoder. Gamit ang kanyang luma at halos paos na laptop, bumalik siya sa pag-aral ng coding, U I U X design at market strategies. Walang mentor, walang funding, walang team.
Siya lang, kasama ng kanyang determinasyon, ang maingay na electric fan, at ang ingay ng ubo ng kanyang ina tuwing madaling araw. Madalas ay wala siyang sapat na tulog. May mga gabi na hindi niya mapigilang mapaiyak sa pagod at kawalan ng katiyakan. Pero sa likod ng lahat ng iyon, isang boses ang laging bumubulong sa kanya. Hindi ka walang silbi. Hindi ka mahina. Hindi mo kailangang mapansin, kailangan mo lang manatili. Sa opisina, napansin ng ilan na tila nag-iba si Lucas. Mas focused, mas organized. Tahimik pero epektibo. Hindi na siya natitinag sa mga komentong patagilid ni Camila o ng iba pa. Ang hindi nila alam, sa likod ng kanyang mga simpleng polo shirt at tahimik na katahan, ay isang lalaking dahan-dahang bumubuo ng sariling mundo. Pagkaraan ng tatlong linggo ng walang humpay na trabaho, nag-live na si Lucas ng beta version ng Salinera app sa isang international freelancing site at app marketplace. Inilaan niya ang kaunting natirang pera niya para sa basic ad campaign sa social media. Ang kanyang ina, kahit may sakit, ay buong tapang na nagpakita ng suporta. Siya ang unang nag-like sa Facebook page nito gamit ang lumang phone nila. At di nagtagal, may unang email na dumating. Hi Lucas. I saw your app demo and I think it's exactly what our store needs. Can I subscribe to your monthly plan? Jason Lee, Singapore. Hindi siya makapaniwala. Ang unang customer ay hindi taga-barangay nila. Hindi kakilala. Isang dayuhang negosyo. Sunod-sunod ang mga dumating. Maliit na halaga lang bawat isa, labinlima dollars, dalawampu dollars, minsan tatlumpu. Pero tuloy-tuloy. Sa loob ng limang araw, umabot sa U S dollars limang daan ang kita niya. Sa sumunod na linggo, naging U S dollars dalawang libo isang daan. Sa ikatlong linggo, U S dollars tatlong libo limang daan at dalawampu. Pinuntahan niya ang bangko upang i-withdraw ang bahagi ng kanyang kita, ngunit dito nagsimula ang susunod na problema. Na-freeze ang kanyang account. Ayon sa bangko, hindi normal ang paggalaw ng kanyang account. May security hold at kailangang i-verify ang source ng pondo. Dismayado siya pero hindi galit. Naunawaan niyang sa mata ng bangko, siya ay isang simpleng empleyado lamang. Paano biglang nagkaroon ng higit sa tatlong libong dolyar sa loob ng ilang araw? Sa loob ng bangko, habang kausap ang branch officer, tinawagan siya ng ina. Anak, kailangan na raw dagdagan yung gamot ko. Kaya pa ba? Napatingin siya sa screen ng kanyang telepono. Na-freeze ang pera. Hindi siya makaka-withdraw kahit isang sentimo. Sa sandaling iyon, muling bumalik ang pakiramdam ng panghihina, pero hindi na siya gaya ng dati. Hindi siya nagpapanik. May solusyon. Hindi ito katapusan. Habang nag-ayos ng requirements ang manager, nakatayo si Lucas sa gilid, tahimik. At doon, sa may pintuan ng bangko, may pumasok na kilalang mukha. Si Camila.
Kasama ang isang kaibigang may hawak na L bag, nagtatawanan sila, tila wala sa mundo. Ngunit saglit na natigilan si Camila nang mapansin si Lucas. Tumingin siya, nagtaka, at bahagyang ngumiti, isang ngiting pamilyar, may halong panunuya. "Ay Lucas," sabi niya habang papalapit. "Anong ginagawa mo rito?" "Nag-apply ng loan." Tahimik si Lucas. Tumingin siya sa kanya, walang galit, walang galak. Doon pumasok ang branch manager, sabay sabing, "Sir Lucas, pasensya na po talaga. Kailangan lang naming i-verify yung biglaang pagpasok ng U S dollars, tatlong libo limang daan sa account niyo. Mukhang mabilis ang pag-asenso niyo ah." Tumahimik si Camila. At doon nagsimula ang pagbabago ng ihip ng hangin. "Sir Lucas, pasensya na po talaga. Kailangan lang naming i-verify yung biglaang pagpasok ng U S dollars, tatlong libo limang daan sa account niyo. Mukhang mabilis ang pag-asenso niyo ah." Tumahimik ang buong paligid ng bangko. Para bang ang bawat salitang lumabas sa bibig ng branch manager ay nag-echo sa buong silid. Lahat ng mga nakarinig, pati ang guwardyang nakatayo sa gilid, ay napalingon kay Lucas. Pero ang pinakamatinding reaksyon ay nanggaling sa isang taong hindi inaasahan, si Camila. Hindi siya agad nakapagsalita. Ang mga mata niyang puno ng kumpiyansa ay unti-unting nanlaki. Tila hindi siya makapaniwala sa narinig. Ang lalaking halos ipinahiya niya sa buong opisina, ngayon ay pinag-usapan na sa bangko bilang isang taong biglang umasenso. Hindi siya sanay sa ganoon. Hindi siya sanay na hindi siya ang may hawak ng eksena. Three three thousand five hundred dollars? Tanong niya, halos bulong, pero malinaw ang tunog. Si Lucas? Napatingin si Lucas sa kanya. Hindi mapanghamak, hindi rin mapagmataas. Isang tahimik na tingin, puno ng dignidad, na para bang sinasabi, "Oo. Ako na. At hindi ko kailangang ipaliwanag ito sa'yo." Pero tahimik pa rin si Lucas. Hindi siya nagbitiw ng salita. Sa halip, tumango lamang siya sa manager at inabot ang mga dokumentong kailangang pirmahan. Habang inaayos ang papeles, biglang lumapit si Camila. "Wait lang," ani niya pilit ang ngiti. "Lucas, anong negosyo to? Sa'yo ba talaga yan? O baka naman may pinasok kang scam?" Sabay tawa, ngunit may bahid ng kaba ang kanyang boses. Hindi sumagot si Lucas. Ngunit ngumiti siya. Hindi mapanlait, hindi rin mapagmataas, isang ngiting alam mong may pinaghirapan, at hindi kailangang ipagsigawan. Napahiya si Camila. Pero hindi pa siya tapos. "Kung totoo man yan," patuloy niya. "Wow ha. Hindi ko in-expect. Grabe, Lucas, you really turned things around."
Sabay tawa ulit. Pwedeng, turuan mo rin ako minsan? Parang kidlat na gumuhit sa loob ni Lucas ang alaalang iyon, kung paano siya tinawanan, pinahiya, at tinawag na nakakadiri dahil lang sa pangungutang noon. At ngayon, narito siya, hinahabol ng parehong taong iyon, ngunit hindi na siya pareho ng dati. Tahimik niyang tinanggap ang resibo ng withdrawal mula sa manager. Nasa envelope na ang kalahati ng kita niya, sapat upang mabayaran ang gamot ng ina, at sobra pa para sa susunod na buwan. Lumapit siya kay Camila, hawak ang envelope. "Camila," malumanay niyang sabi. Hmm. Nakangiting tanong nito, na tila umaasang maririnig ang salamat o sorry. "Ito yung perang gusto kong hiramin sa'yo noon, isang daang dolyar," sabay labas ng eksaktong halaga mula sa sobre. "Ngayon, hindi ko na kailangan. Pero gusto kong ibalik ang dignidad ko kahit papaano." Binigay niya ang U S dollars isang daan kay Camila, hindi bilang utang, kundi bilang alaala. "Ayaw ko ng awa mo. Pero gusto kong tandaan mong kahit gaano kababa ang tingin mo sa isang taong gayon, may panahon din para bumangon sila, hindi para lampasan ka, kundi para patawarin ka sa pananakit mo." Walang nasabi si Camila. Hawak niya ang pera, pero hindi niya alam kung dapat ba niya itong tanggapin o ibalik. Si Lucas ay tumalikod, at sa bawat hakbang palabas ng bangko, tila siya ay mas magaan. Hindi dahil sa pera, kundi dahil sa pagsasarang sugat. Wala siyang balak ipahiya si Camila, hindi siya ganoong klaseng tao. Ngunit hindi rin niya kailanman hahayaang apak-apakan muli ang kanyang pagkatao. Pagdating niya sa labas, tinawagan niya ang kanyang ina. "Ma, ani Lucas, may ngiti sa boses. Nabili ko na po yung gamot niyo. At may good news po ako mamaya. Uwi akong may dala, hindi lang pera kundi pangarap." Sa kabilang linya, narinig niya ang mahinang tawa ng kanyang ina. "Alam kong hindi mo ako bibigyan, anak. Noon pa man, alam kong iba ka." Habang naglalakad siya pauwi, humigpit ang hawak niya sa envelope, hindi bilang simbolo ng yaman, kundi bilang paalala na sa likod ng bawat panlalait, may kwento ng pagtitiis. At sa bawat pagtitiis, may panahon ng pagbawi. Pagkauwi ni Lucas, sinalubong siya ng kanyang inang si Aling Lorna, nakaupo sa luma nilang silyang gawa sa kawayan. Nakangiti ito, hawak ang sobre ng gamot na dala ng anak. "Anak, salamat. Hindi ko man lang naisip na mangyayari ito sa'yo. Dati-rati, ikaw pa ang laging nagtatanong kung kaya mo pa." Umupo si Lucas sa tabi ng ina. "Ma, kaya ko pala. Basta para sa inyo at para sa sarili kong respeto." Mula noon, mabilis ang naging pag-ikot ng buhay ni Lucas. Sa loob lamang ng isang buwan, naging viral ang Salinera app sa ilang business forums. May mga vlogger na gumamit nito at nagbigay ng positibong reviews. Ang isang simpleng proyekto ay biglang naging produkto ng pangarap. Isang gabi, habang tinitingnan ni Lucas ang analytics ng app, may email na dumating. "We are impressed with the growth and simplicity of your app, Salinera.
Our firm is interested in acquiring a partial stake or discussing a partnership opportunity with you. Let us know if you're open for a meeting. Alt Tech Ventures, Singapore. Napapatlag si Lucas. Isang tech company, at gusto nilang makipagpartner? Ilang beses niyang binasa ang mensahe, hanggang sa mapailing siya at mapangiti. Hindi ito panaginip. Hindi ito scam. Totoo ito. Ang dating binastos, ngayon ay kinakatok ng mundo ng oportunidad. Sa sumunod na linggo, nagtungo siya sa isang co-working space sa Makati para sa online meeting. Maayos siyang nakaporma, puting polo, maayos ang buhok, may kumpiyansa ang lakad. Sa screen, bumungad ang tatlong banyagang executive at isang interpreter. Mister Lucas Reyes, A N G head investor, your app fills a real market gap. Simple, fast, scalable. We want to offer you a partnership, forty percent funding, international marketing in exchange for twenty percent stake in your startup. Halos hindi siya makapaniwala. Mula sa walang U S dollars isang daan, gayon ay inaalok ng daan-daang libong dolyar. Ngunit hindi pera ang unang pumasok sa isip niya, kundi pangarap. Matapos ang ilang araw ng deliberasyon, tinanggap niya ang alok. Hindi dahil sa halaga ng investment, kundi dahil sa paniniwala ng iba sa kanyang kakayahan. Samantala, sa opisina, mabilis na kumalat ang balita. Si Lucas? May international investor na. Siya yung nilait noon, diba? Nakita ko sa LinkedIn. May sarili nang tech company. At syempre, hindi ito nakaligtas kay Camila. Isang hapon, habang nag-ayos si Lucas ng kanyang resignation letter, lumapit si Camila. "Lucas, may minute ka?" Tanong niya, may bahid ng pag-alangan. Tumango si Lucas. Pareho silang naupo sa pantry, kung saan dati ay palihim siyang pinagtatawanan. "Alam ko, hindi ko dapat to ginagawa," panimula ni Camila. "Pero gusto kong humingi ng tawad. Hindi ko talaga in-expect na ganito ka pala ka-determined. Akala ko noon, isa ka lang sa mga tipikal na lalaking naghihintay lang ng sweldo." Tahimik lang si Lucas. Nakatitig sa tasa ng kape. "Naging masyado akong judgmental," dagdag ni Camila. "At to be honest, nainggit ako. Sana may tapang din akong tulad mo." Nag-angat ng tingin si Lucas. May ngiti sa kanyang labi, ngunit hindi ng panunumbat. Ngiting puno ng pag-unawa at tapos nagalit. "Camila," anya, "salamat sa pag-amin. Hindi madali yan." Saglit na katahimikan. "Totoo, nasaktan ako noon. Pero kung hindi mo rin ako tinanggihan, baka hindi ako nagising. Kaya sa isang banda, salamat din." Napayuko si Camila.
Kung sakaling may opening sa startup mo, kahit support role lang, baka pwede mo akong isama?" Tiningnan siya ni Lucas. Hindi agad sumagot. Hindi para ipahiya, kundi dahil alam niyang may mas mabigat na halaga ang tanong kaysa sa sagot. "Hindi ko masasagot yan ngayon," tugon ni Lucas. "Pero kung talagang seryoso ka, magpakita ka ng gawa, hindi salita." Tumango si Camila, may luha sa mata. Hindi niya inasahang hahantong sa ganito ang lahat. Ngunit sa kabila ng hiya, naramdaman niyang may pag-asa pa ring magbago. Sa labas ng gusali, habang hawak ni Lucas ang kanyang resignation letter, tumingin siya sa langit. Maliwanag ang araw, at sa pakiramdam niya, mas magaan ang hangin. Maraming hindi naniwala sa kanya. Maraming tumawa. Pero hindi niya ginawang dahilan iyon para sumuko. Hindi siya huminging awa. Humingi lang siya ng pagkakataon. At sa wakas, narito na siya, hindi para gumanti, kundi para patunayan: ang dignidad ay hindi kailanman nasusukat sa halaga ng pera. Lumipas ang anim na buwan. Ang Salinera app ni Lucas ay hindi na lamang kilala sa Pilipinas, kundi ginagamit na rin sa mga bansang tulad ng Brazil, Mexico, India at Indonesia. Naging simbolo ito ng isang simpleng ideyang binuo mula sa kahihiyan, at naging inspirasyon sa libo-libo. Ngunit para kay Lucas, ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa downloads o investment deals. Ang tunay na tagumpay ay nakita niya tuwing umuwi siya sa bahay, dala ang grocery para kay Aling Lorna, habang humahalik ito sa kanyang noo at nagsasabing, "Salamat, anak." Isang araw, habang naglalakad si Lucas sa isang entrepreneurship seminar bilang imbitadong tagapagsalita, may humarang sa kanya sa may entrance hall. May dalang envelope at may kaba sa mata. "Lucas," pabulong na tawag ni Jericho, dating manager nila sa opisina. "Ang laki mo nang gayon ah. Baka naman pwede kang tulungan ng kumpanya namin sa distribution. Open ka pa ba sa mga local collab?" Si Jericho. Isa sa mga unang nagtawanan noon sa kanyang U S dollars, isang daan na hininging tulong. Isa sa mga sumuporta sa panlalait. Tinitigan siya ni Lucas. Hindi mayabang, hindi rin galit. May kakaibang kalma sa kanyang tinig. "Jericho, salamat. Pero ngayon, ako na ang namimili kung sino ang gusto kong makasama sa biyahe." Tahimik si Jericho. Tinanggap ang sagot na may pait, ngunit may unawa. Hindi lahat ng pagkakataon ay maulit, lalo na kung minsan na itong sinayang. Nang makarating si Lucas sa entablado, tahimik ang buong silid. Ang dating mahiyain at nilalait ay ngayon ay nakatayo sa gitna ng daan-daang kabataang entrepreneur, hawak ang mikropono, puno ng dignidad. "Alam niyo," panimula niya, "wala namang masama sa mangarap kahit wala kang puhunan. Minsan, ang puhunan mo lang ay tiwala sa sarili, at sakit ng pagtanggi. Bago ako naging C E O, bago ako naging developer, bago ako pinuri, nilait muna ako." Tinawanan.
Tinanggihan. Hinusgahan. Dahil ang tingin sa akin, mahina, mahirap at walang maipagmamalaki. Tila humugot ng hangin si Lucas. Napatingin sa harapan, kung saan nakaupo si Camila, tahimik, nakikinig, at hindi makatingin ng diretso. Pero hindi ko ginawang dahilan ang kahihiyan para sumuko. Ginawa kong gasolina ang pangungutya. Ginawa kong hagdan ang mga salita nilang hindi mo kaya. Kaya kung may isang huling salita akong maiwan sa inyong gayon. Sandaling tumigil si Lucas. Lahat ay nakatingin, naghihintay. Ito yon, patawad. Nagulat ang ilan. May ilang napakunot noo. Bakit patawad? Bakit hindi salamat o ganti? Patawad sa lahat ng hindi naniwala sa akin, dahil ngayon alam ko na, hindi niyo alam ang pinagdadaanan ko. At patawad sa sarili ko, dahil matagal ko ring pinaniwalaan na hindi ako sapat. Napuno ng palakpakan ang silid. Ang iba ay lumuluha, ang iba ay nakatayo. Si Lucas, bagamat nakangiti, ay may luha rin sa mata. Hindi luha ng sakit, kundi ng pagpapalaya. Ilang araw matapos ang seminar, habang nagpapahinga siya sa ilalim ng puno ng mangga sa likod ng kanilang bahay, lumapit si Aling Lorna. May hawak na balot ng tinapay at kape. Hindi mo na ako binibigyan ng update, anak. Kumusta na ang mundo mo ngayon? Biro ng ina. And ngumiti si Lucas. Tahimik, Ma. Pero mas masaya ako ngayon. Kasi kahit nasa taas na, hindi ko nakalimutang dito ako nagsimula. Inabot niya ang kamay ng kanyang ina. Ma, magpahinga na kayo. Ako naman ang bahala. At sa katahimikan ng dapit-hapon, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa kanluran, nakaupo si Lucas, hindi bilang mayaman, hindi bilang C E O, kundi bilang anak, lalaki, at tao na muling nahanap ang kanyang halaga. Hindi niya kailangan ng titulo. Hindi niya kailangan ng palakpakan. Sapagkat napatunayan na niya, sa mundo at sa sarili. Ang dignidad, minsan lang matapakan. Pero kapag binalik mo ito ng may pananampalataya at sipag, mas matayog pa ito kaysa sa kahit anong kayamanan.